Hi, mga kachabs! Karon tayo, mga kachabs, kay nag general cleaning na pud mi. So, ang nag-video day ani, mga kachabs, kay akong kauban kay nabisi pud ko og limpyo sa trampoline, mga kachabs. Tanawa ra gud ni, mga kachabs, yun siya naglimpyo, di ba? Grabe ka <laughs> bisan asa na siya padulong, mga kachabs, tanawa ra gud oh. Nagsige ra pud na siya yaw-yaw diya, mga kachabs, pero wala lang nako gikuan, gi-mute lang nako, mga kachabs, kay nagpa-music man among kauban pud isa, so basig maka-copyright ta ba. Pero unya, mga kachabs, naagi music ani, mga kachabs, kay dili siya pwede nga ma-mute nako kay oh my God, it's so horrible, charot bitaw, mga kachabs oy. Luoy kay ko diya nga time, mga kachabs, nagtinanga man, so mo nang na resulta sa tanga. Amo din na siya diya, mga kachabs, o tanawa na akong cellphone, mga kachabs, yun sana niya video-video, mga kachabs, oh. Diba? Akong kauban nga laki ana nagvideo, mga kachabs, o tapod si iba iyang gibidyohan sa taas, mga kachabs. Wala ko kabantay ani nga giapilan ni ko niya video diya, mga kachabs. Kay siya ba naghawid, so ikaw busy kang limpyo sa imong area. O diya nga time, mga kachabs, o tora day ko, mga kachabs, so ako kabantay. So gi-open lang na nako akong cellphone para ma-video niya kay iya man kong gitawag, mga kachabs, pero naglimpyo man ko, so unsaon man na siya diya, mga kachabs, nga naglimpyo ko. Tudloan lang nako siya sa akong password. So siya na nag-video, mga kachabs, tanawa. Gisunod-sunod gid na niya cleaner, mga kachabs. Kay kaning cleaner pod, mga kachabs, pag dili nimo bantayan, mag-cellphone na. Muna iya nang gasunod-sunod, tanawa, <laughs> gisunod-sunod niya video, mga kachabs, di ba? <laughs> To iya gisunod og video. Danha na nga time ningon ako, "Huy, apila po kog video diya uy, wala mo ko nimo giapil diha og video." So iya po ko gibidyohan na taod-taod oh. Pero iya pa nang gisundan ang cleaner, mga kachabs, aya ko niya gibidyohan, mga kachabs. Kay itong first na namo siyang kauban, mga kachabs, kanang cleaner, iyang gibiyaan, nagsilpon na. Kay naglimpyo man ay nagpalo siya sa video game ba, so iyang gibiyaan ang cleaner na nagsilpon na, mga kachabs, man ang iya nang gabantayan. Kay gasilpon na daw. Oh. Tanawa ra gud, mga kachabs, o lihok kaayo mag-video, mga kachabs. Pero sagdi na lang, at least naa tay for the video. Di ba?
Kay ngita man niya mong manager gud og video, mga kachabs, ay kung naglimpyo ba mi o wala. So na parang na ebidensya o videohan. Kana si Ate Kat diya, mga kachabs, o nangwa na siya mga bula diya, mga kachabs. Katong mga puzzles ano diya sa balay. O tuara ko dito because seryoso kaayo. Ay gakanta-kanta pod kay nagpa-music lagi. Iya ginagisunod-sunod ang cleaner, mga kachabs. Ingana na siya then sige na siya bagutbot ana, mga kachabs, kay ambot aning cleaner uy nga mura magdili kabalo. Nga kapila naman ta na siya gabalik-balik di limpyo. Dili pa gid na siya mosakat, mga kachabs, pero gipugos gid sa mo kauban og palimpyo diya. Ay tuara, mga kachabs, yan akong gibidyohan, mga kachabs, kay niingon ako, "Huy, apila po gud ni video ba?" Yan ako sa iya ha. Na iya akong gibidyohan. O tana human na siya video sa kuha. Balik na pud siya dito sa cleaner, mga kachabs. O narang cleaner o. Gipasakat man ta na diya gid sa taas, mga kachabs, sa tumoy para atong isa na mga cleaner ba. Sakat gid sa tumoy siya po dayon kay dili siya mosakat kay basin mahulog daw siya, mamatay daw siya. <laughs> Di ra siya taman, mga kachabs, na nara sige balik-balik. Nara siya tikat diya. Naglimpyo po na siya diya, mga kachabs. Oh. Nilhig na siya diha dahil nagmap. So ako time na nako diya, mga kachabs, kay human ako sa akong trampoline. So ako na ang video ana, mga kachabs, sa iyaha. O si nara siya o ang nagvideo o ako may naghawid anang silhig, mga kachabs, iya sang giilog kay anaon daw silhig unsa di ko kabalo, <laughs> charot bitaw, mga kachabs, siya po'y nagsilhig sa diya nga time. So ako na din gikuha, oh, diya na din ang milagro, mga kachabs, kay gipasilhig man ko diya sa akong kauban sa ilalom sa slide. So nagsilhig ra pud ko, gatabang man gid ko diya, mga kachabs, pag human ako sa kuha. Wala gid ko diya sa kuan sa snowy, motabang ko. So muna gipanguha sa nako mga kuan, mga ball, mga bola, mga kachabs. Yawanan sa nako ya nako siligan. Misulod ay ko anang buslot diya, mga kachabs. So, kita mo anang asiro, mga kachabs, o kana danha ko niya mabiktima, mga kachabs, kay mo lagi nagtuo bitaw ko kanang taas na dili pa man day taas na resulta. Ana din ako kauban nga nagtuo kag mubo ka, dili ra ba ka mubo. <laughs> Ko nagtuo magugkog taas na mo ni barog na ko na kuan gid, mga kachabs. Naigo gyud hastang ko sa lagi, mga kachabs. Madunggan na ninyo pero oy Meta, ayaw lang ko i-copyright, Meta, kay dili na ko siya mawala ang music, Meta. Kay kung i-mute na ko mawala pud ang tingog sa unsa ka kusog pagka kuan, Meta. Meta.
Ayoko i-copyright, please. Bitaw, mga kachabs, na ako diya. Pag human ako diya, mga kachabs, dala na ang milagro, mga kachabs. Hastang sakit talaga, mga kachabs. Eh, mura akong nabungol, basta. Diya, mga kachabs.
Yaw, sakit Yaw. Ha? Siguro. Tato eh. Yes. Sakit kaayo, nabantig ko. Zero pag yun. Dani oh. Dani.
O mga kachabs, sakit kay akong ulo ana, mga kachabs, ay ambot sakit di kay siya, mura akong nalipong, mga kachabs, pero as in kalit lag sakit akong ulo gyud, wa na ko sa mood. So nagdali-dali na lang ako video ana, gibidyohan na lang nako sa iba pod og apil ug ako pod gyud nagvideo ko, pero wala na ko sa mood ana nga nagnilhig, mga kachabs. Og basta nagdali-dali na ako kay sakit na kay akong ulo, as in kana bitawng ni kalit lang kay tungod lagi sa napakog. Grabe akong pangaplas ana kay sakit na akong ulo, wa na ako kasabot. So that's all for today, mga kachabs, kay sakit na gid kay akong ulo. Bye bye, mga kachabs, see you.